Iba't ibang uri ng tao ang nakapaligid sa atin at iba-iba din ang nagiging epekto o kontribusyon nila sa ating buhay. May mga taong magbibigay ng encouragement. Meron din namang magdudulot ng discouragement. May magiging pagpapala at meron ding nakakadala. Hindi lahat ay magdadala ng magandang karanasan. Pero sa bawat isa sa kanila ay maaari tayong matuto at lumago. Hindi man natin kayang kontrolin ang pakikitungo ng ibang tao sa atin, maaari naman natin kontrolin ang ating pakikitungo sa kanila. At habang tayo ay bumabaybay sa buhay na ito, alalahanin natin minsan lang tayo dadaan dito kaya't mas mainam na mamuhay ng tama o kung nagkamali na, ituwid ito at mamuhay ng mas mainam. Merong nakapagsabi na may mga tao daw na darating sa ating buhay for a season. Sila yung mga darating at eventually mawawala din kapag tapos na ang dahilan ng inyong pagsasama. Meron ding mga tao na darating for a reason. Sila yung mga taong magkakaroon ng malaking impact sa ating buhay, mahaba man o maiksi ang panahong iyon. Lahat tayo ay sari-sari ang naging karanasan sa kapwa, pero mahalagang alalahanin na kung napagpala ka sa buhay ng iba, pasalamatan mo sila at tularan ang kanilang magandang halimbawa. Kung sakali namang nasaktan ka ng iba, piliin mong tumugon ng positibo at huwag suklian ng kamalian ang mali. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong gantihan ng masama ang mga gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Lahat tayo ay may kahinaan at lahat tayo ay nasa proseso pa ng paglago. Kung ang kasamaan ay susuklian natin ng kasamaan, makatitiyak tayo na hindi magtatagal ay mas lalaganap na ang mali at lilikha lamang tayo ng lugar at samahan na mas masalimuot pa kaysa sa kasalukuyan. Hindi man ganoon kadami ang tao na kaya nating abutin o kaya nating impluwensyahan, pero kung tayo ay susunod sa sinabi ng Biblia na huwag gantihan ng masama ang masama, makakaasa tayo na maliit na hakbang man lang kung maituturing ang ating nagawa. Ito naman ay hakbang na pasulong at tunay na magiging pagpapala. May mga mabubuting taong dumating at nawala na sa ating buhay. Pero hindi natin maikakaila na ang kabutihan nila ay higit pa ang naging epekto sa panahon na sila'y nakasama. Bukod sa magandang alaala, nagdulot sila ng mga pagbabago na patuloy pa ding nagiging pundasyon ng maayos at magandang pamumuhay. Hindi ba't magandang makita ang buhay na binabago at pinalalago? Ang pagpapala noon ay hindi lamang limitado sa iisang buhay, sapagkat kung siya ay magiging pagpapala din sa iba, ang kabutihang natanggap ay magbubunga pa. Pinagpala ka upang maging pagpapala din. At sa pamumuhay mo ng tama, nagiging instrumento ka ng Diyos para naman sa iba. Asa ka pa.